Sapul sa video ang pananaksak sa isang tanod sa Tondo, Maynila. Habang sa Quezon City, nagkagulo dahil sa plastic na inakalang may lamang fetus sa gilid ng kalsada. Magbabalita si Dave Abuel.
Mag-alas diyes kagabi, nakunan sa C C T V ang lalaking ito galing sa eskinita na tila nagmamadaling pumunta sa motorsiklo nakaparada sa Gabriela Street, Tondo, Maynila. Sumunod sa kanya ang isang lalaki na bigla siyang sinuntok. Sa anggulong ito, pansing duguan na noon sa dibdib ang lalaking nanuntok saka naglakad palayo. Maya-maya isang lalaking nakapulang shorts at walang pang-itaas ang patakbong lumapit at sumaksak naman sa likod ng lalaking nasa motor. Nagawa pa makatakbo ng sugatang lalaki pero bumulagta rin siya sa kalsada. Di na umabot ng buhay sa ospital ang biktimang si Alejandro Navajas. Tingin ng tanod, iginanti ng nakapulang shorts ang ama na may saksak sa dibdib.
Nung nakita siguro nung anak niya na duguan yung tatay niya, tumakbo din sa kabilang iskinita. Hindi na namin mapigil dahil may hawak na kutsilyo. Kaya nung pag ano, nakalapit kagad doon sa may, sa may sinaksak niya kagad yung isang tao.
Napag-alamang tanod sa kabilang barangay si Alejandro. May dalang panaksak daw ito ng mga oras na yon na pinaniniwala ang ginamit nito sa ama ng sospek.
Bakit po kayo may dalang patalim yung inyong tanod?
Hindi ko po alam eh. Siguro bilang tanod, baka self-defense niya sa sarili niya. Kasi alam niyo naman po ang Tondo.
Hindi pa malinaw sa ngayon kung ilang saksak ang tinamo ng biktima, pero napuruhan daw ito sa may likuran.
Sa inisyal na impormasyon ng mga otoridad dito sa lugar na ito, nagtungo si Alejandro para bisitahin ng kanyang biyanan. Away sa parking umano ang pinag-ugatan ng iringan ng biktima at ng ama ng sospek na nauwi sa saksakan.
Patuloy namang inoobserbahan sa ospital ang ama ng sospek. Sa ngayon, pinaghahanap pa ng mga pulis ang sospek. Pinagkaguluhan sa Barangay Cruz na Ligas sa Quezon City ang isang plastic na pinaniniwala ang fetus ang laman nitong Lunes ng hapon. Sinuri-suri pa ng mga empleyado ng barangay ang laman ng plastic. Ang isa naman, nagdala ng puting tuwalya mula sa simbahan para sana ipambalot sa fetus.
Biglang nag-check kami kasi nga curious dahil fetus talaga siya na nakabalot pa sa plastic.
Pero nang suriing mabuti ang laman ng plastic, dito na nila nalaman na hindi ito fetus ng tao.
Nung chinek ko yung plastic, itinaas ko pa, ah, nakita ko talaga na meron siyang mga kuko. So parang four fingers lang naman siya, hindi yung kamay. Nung chinek pa namin siyang mabuti, may nakita akong buntot. So doon ko nasabi na hindi siya fetus. Pusa siya.
Inilibing na lamang tuloy ng mga taga-barangay ang natagpuang pusa. Para sa one P H, Dave Abuel, News five.